Oh, gusto po nako salamat. Gusto po nako pasalamatan ng mga kaigsuonan nato na O F W sa Netherlands na naghulat jud sila, naghulat jud sila na moabot ang akong lolo. So, og sa mga taga Kidapawan na nag-prayer rally pod sa Siargao, sa Iloilo, salamat pud kay ninyo. Oh, sige lang, ayaw ra mo kaguol kay ang opisina ni Vice President Inday Sara Duterte o sa akong amahan magpabilin na abri para kaninyong tanan. So, salamat kayo. Oh, grabe, grabe, paspas jud kay nahitabo. Akong lolo wala pa na pahulay. Gikan na siya Hong Kong ato na panahon na. Di nagpasalamat sa mga O F W sa Hong Kong. Pag uli sa eroplano pa lang, sulod pa lang sa eroplano, nanay nag-atubang niya na abogado na taga I C C. Wala, wala pa jud warrant. Walay warrant. Di detain jud siya. Walay warrant. Daghan kay pulis. Mura pog makadagan akong lolo. Mga otsinta anyos naman na. Anak po nilang gibuhat ang Pastor Quiboloy. Anak po nilang gibuhat. Tungod lang kay kalaban mi sa administrasyon. Anak ka paspas. Wala, wala jud mo. Wala sa. So kami, giingnan man kami, giingnan man mi sa akong amahan. Ah, di relax lang mo. Di, uh, padayon lang na pagserbisyo sa mga tao sa Davao. Ayaw kayo tan-aw sa mga balita kay magsakit lang inyong kaguol lang mo, magsakit lang o ug unsa man, ug unsay kinahanglan sa mga tao, ingna lang mi ni Tia Inday ninyo. Mao na to yung last storya namo, wala na may ana na ako, okay pa, salamat pa, ingat, I love you. Uh, wala na ko nag unsa kay kabalo kung stress kay siya. Wala na ko na na disturbo niya. Uh, salamat gyapon sa inyo ha. Na makita nako na ang mga tao in this happy araw ng Davao man unta. No, makita nako na Na nakaguol po, uh, uh, wa sila nagluya, suko, init og ulo. Ana gani ang uban na bahala na daw ihatag na ang Luzon sa China basta mapauli lang si P R R D, okay na daw sila. Uh, ayaw, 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 ayaw. Mm. Ah? <laughs> Oh, eh, mga taga Luzon man ang mga buang na gusto sa ibaligya dito. Oh.